So yan guys, magandang hapon. Hapon di tayo nakabalik, sir. Di tayo nakabalik hapon kasi nga medyo maambon. So, inano natin dito, binalik natin. Pero legit naman siya. Kaso nga lang, ewan ko lang kung sa paggamit natin, no? Medyo umaano yung ano natin, yung ampli natin. Nag-try na sana natin video okay kahapon, no? Kaso nga lang, hindi natin magamit kasi grounded nga siya, no? So sana, ma ano na nila, ma mapapalitan nila ng bossing. Pero maganda yung mga ano, no? So, ang gaganda. Kita niya naman, no? Mga legit yung ano dito. Yung mga microphone nila, ang gaganda sa ibabaw nga idol yan, no? So, shout out sa lahat. Kaya nga, medyo ita-try na nila na ano, masubukan, no? Kasi nga, ano, meron kayong stand na pang-vlog. Yung ano siya. So yan nga guys. Yung mga megaphone nila nandun sa... Magkano megaphone nyo? Oh, megaphone. Yung concert.
Ay, ano lang, three five, three thousand. Bluetooth kasi yun, with Bluetooth.
Oo. Oh. Ayun guys, so. Ano, megaphone. Megaphone with Bluetooth mga idol. So kung kailangan yung mga ano mobile yung mga idol, so punta lang kayo dito sa store nila mga idol. So ano, ang ganda ng ano nila dito mga idol. Mahanap kayo dito ng ano, no. Ito yata yung ito yata yung nagluloko eh. Ito okay naman siya yung isa. Pero yung isa, ano, hindi. <clears throat> So yan guys ha. So bumalik tayo. Yan. Ayaw, wala-wala siya.
Huwag na lang pag
Oo.
Huwag na ilapit yung mic sa Or kaya dyan po sa tindahan.
Oo.
Ano nyo lang.
Ganun dito.
Or kaya volume ng mic.
Yung volume.
Kasi
Mm-hmm.
lahat naman po
Pag halimbawa ba sa speaker ba, at saka pag sinalpak yan siya, hindi kaya dun sa speaker ano, kasi pag sinasalpak yung microphone, ano siya eh, tumututot siya eh. Oo. So kasi ito, ginagamit natin to. Ba't tayo gumana? Hello, hello, hello. Oh, hello, hello. Gumagana siya mga idol. Pero wala, wala. So nagtaka tayo, bakit ganun? So maganda din yung maano sa side nila kasi nga mahirap na, malayo tayo eh. Di ba? So yan. Okay naman siya. Nagtaka ako mga kaibigan, bakit ganun? <clears throat> Malaki ng ibang wireless na ganyan, microphone.
Sa ganda sir.
Eh,
Baka na mali na yung pagkakabit mo, sir.
ah?
Baka mali na yung pagkakabit.
Doon sa ano, speaker. So, tingnan mo nga ako sa side dito, paano una ikabit dito. Ito, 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 ito.
Wala, ganyan lang siya, sir. Pula-pula.
Ah, so ito sa right, ano to siya, kahit saan sa, saan siya sasaksak.
Plastic.
Kahit saan speaker.
Basta dito mo siya unahin, sir.
<clears throat> Oh.
Huwag dito, huwag mo unahin.
Hindi, wala, wala yan dyan. Ito lang kinabitan ko talaga. Ito lang. Ito lang, at saka ito. Yan lang talagang kinabitan ko. Tapos, sabi ko, grounded talaga, tumututo talaga siya. Sabi ko, in, inano ko ng, kagaya nung inano mo, ganitong D V D.
Saan mo ba kinabit? D V D player? Play. Ah, hindi. Speaker lang D V D player.
Oo.
Dito mo isasaksak ang D V D player.
Ano yung, ano, yung U S B? Sinaksakan ko ng U S B.
Ba't kakaroon namin siya ng U S B?
Hindi, ito, ito, ito.
Nagtaka.
Inano ko, sinubukan ko dito. Tapos ngayon, so nag-play ako nito. Sinaksak yung may, ano, uh, microphone, nagtaka ako, tumututo talaga siya. Yung magagamit eh, pag, mm, gumaganon talaga siya. <coughs>
May problema sa speaker niya.
Sa speaker siguro, no? O grounded sa speaker. Kasi okay naman eh. Wala namang problema.
Try ka?
<coughs> So, well, ano nang, ano mo, mic mo. Yung, yung mic mo, kahit ganyan yung mic mo, ano, yung mic na lang palitan. Try ko na sa mic, mic mo.
Walang problema sa mic sir.
Oh.
May problema yung speaker mo siguro.
Ha?
Baka yung speaker mo may problema.
Hindi kasi speaker yun. Hindi, maganda naman yung ano, gana niya.
Meron tayo iba pang mic, kagaya ng ganito, yung ginagamit ko.
Ah,
Kaya lang, mas mahal to. Ito, yung five ko, bigay ko na lang sa'yo ng ano, two one.
one. Ganyan. So ito guys, oh. Yung mic na to guys, oh.
Wala kang problema sa mga mic, baka yung pinagkakabitan
Yung amplifier, no? Ay, nung ano, no?
speaker, grounded yung speaker niya.
So guys, maganda ang tunog dito guys. So ito yung mic ko. So tatry natin yung mic kaibigan. So hindi, wala na to.
Kahit ito naman maganda eh.
Hello, hey, sound check.
Yan, okay naman yan siya. Ito lang talaga, ito lang talaga siya, paputol-putol ang boses nito. Ito siya, ito. Ito talaga siya, pa, ano, pawala-wala talaga.
Wala, kahit alin yan dyan, wala yan.
<clears throat>
Hello, hey, sound check. Hello, hello, hello.
Ito sa speaker. Wala, wala nang bawas yan. Kahit gawin ng dalawang libo.
Meron lang ako.
Gagawin ko nga ako.
Sige, dalawang libo. Kaya lang, sir, sinasabi ko lang sa'yo, wala yung problema yung, yung mic mo, amplifier, baka may problema.
Mic, speaker, no?
Kahit anong palit-palit mo dyan ng ganun pa rin, wala pa rin yan.
Kaya nga eh. <clears throat> So guys, oh, di ba? Napakaganda naman guys kung dumating dito. Ang layo-layo, sakripisyo natin dito, napakalayo ng puntahan natin. Tapos ganito lang, oh. <clears throat>
Mo kung ano mo, speaker, grounded yan.
Oh, maugong. Yung speaker ang grounded. Kasi pag sinasalpa ko nga to,
Problema ko eh.
Oh, pag, pag ginanon ko, ginanyan ko. Grounded. Okay na. Ginaganyan ko.
Saka, iba, saka, naka, saka nakabaon yan dito.
<coughs>
Ito, mag-uugo yan pag ginanan mo.
Oh.
Gaya ito.
Yan. Oh, meron.
Uugo yan pag ganyan.
Oh.
Tapos, ibaon mo yan ng diretso yan. Dito, sila.
Oh.
Yan, uugo talaga yan.
Sabi ko, pag ganun ko, hmm, gumaganon talaga siya.
Kung masira yung ano,
<coughs> Yung speaker. Hindi kasi,
ito, wala namang problema, tinisting naman natin.
kaya nga guys, oh. So nakita niyo naman kung gaano ka ano niyan bossing, oh. Ano ang ganda. So ay mic na itong isa.
Ganun pa rin sa inyo,
Speaker talaga. Yan, maganda. Maganda naman yung mic guys eh. Kasi pag inaano guys, hello, hello. Oh, okay na, okay na yung mic. <coughs> Hello, hello, hello. Oh, ang linaw, ang linaw. Ang linaw mga kaibigan ng dating. Pero sa atin, nagtaka tayo. Bakit hindi natin magamit? Grounded siya. Paano kaya? Paano kaya anong ano sa speaker na yan? Pipicturan ko kaya kung ano ang ano ng speaker na yan. Kasi nga sa likod, o may mali kayang pagkakabit na no ano.
mahirap din mag-explain kapag ganyan na malayo yung items niya eh.
Oo, Bulacan pa yan.
Yan, sa okay naman sila lahat.
Oo.
Kasi naman natin, wala naman problema. Ewan ko lang kung bakit ganun yung pagkakabit.
Nagtaka nga ako. Pero <coughs> kaya nga eh. Ay mahirap.
Ito na, oh, tinitesting natin.
Ano to, Bluetooth din yan.
Bluetooth din.
Ah. So, magkano yan?
Alin? three five bintahan namin yan eh.
Hmm?
Kahit ano na lang yan. three two. three two.
Yun! Kumanda kayo! <clears throat> Magdagdag lang ako ng limandaan dyan. Isa-swap ko yan. Ito na lang. Dagdag lang ako limandaan. Isa-swap na lang natin. Kung ganun ba rin ang mangyayari sa speaker ko, ibig sabihin, yung sa speaker ko may sira.
three, ano lang to sir? three two lang?
Three two.
Dagdag ka ng ano, seven hundred.
seven hundred. Ah, sige. Ito, okay na to.
Oo.
Pero kung ano pa rin yan, sir.
Speaker na talaga problema, no?
Oo.
O, so yun guys, papalitan natin yung amplifier.
Kasi mapapagod ka lang na mapapagod magpa.
Kaya nga, layo-layo pa naman, grabe. Nahihirapan ko, sobrang layo. So yun guys ha, papalitan natin yung amplifier natin mga kaibigan.
Bakit hindi na lang kasi bumili ng isang set?
Isang seat ng ganyan.
Oo, may kasama na rin mic um, amplifier.
Magkano yung ganun?
Yung seven five yan.
seven five. Eh kung sinabi mo pala nung time na yun, eh, diretso na pala dapat ako nun. Eh, walong libo dala ko nun, eh, nung time na ano.
Anong ko nga yan? Sabi mo, ma'am,
Sayang. Eh, hindi ko rin kakayanin dito, bike dala ko. <laughs> Hindi kakayanin kasi bike yung dala ko eh. O saan natin ilalagay? <laughs> Ayan nga guys, no? So, ayan ating Pajero natin guys dito. So ayan, medyo <clears throat> so ayan, i-try mo lang, i-try mo muna yung ano na yan. Para kung talagang ganun pa rin doon pagdating doon, so yung may diferensya sa akin, sa akin na talaga. So ayan guys, papalitan natin, magdadagdag na lang tayo ng ano, seven hundred sa ating ano, kasi nga hindi na makuha ng ano yan, ng ano yun siya.
mura na yun.
Ha?
Mura na yun, sir.
<laughs> So guys, tinatawaran natin <laughs> guys yung ano, hindi mo matatawaran. Ah, sige, testing mo na lang muna. Na-try natin yung ano. So yan guys, medyo nagmamadali pa ako pumunta dito. Alas dos pa ako umalis dun sa bahay. Oh, alas dos. Oh, anong oras na? <laughs> Medyo mabagal-bagal ang pag, ano, ng aking pagpadyak. So, wala, may, may break ka ng ganito. Wala, baka may break ka ng ganito.
Ano yan, sir? Ah, ano yan? twenty per meter sa amin, walang free.
<laughs>
Ah, guluhan ka kasi.
twenty, twenty.
Oo, twenty per meter.
Oh, so, dalawang metro, forty. Ah, sige. <clears throat> Ano kaya to? Malakas din kaya to? Anong tatak nito? Ito, in. Ano, wala kang concert ng ganito? Malit lang. Yun na lang dapat.
Meron naman kaso, ito, sir, maganda naman to.
Ah?
Maganda to.
Oh, so yun guys ha. Ito, inoffer sa atin ni Bossing ha. Medyo maganda to. Anong ilang volts ang kaya nito? three hundred ba to?
one thousand max to eh.
Ha?
one thousand max.
one thousand watts? Kaya ba yung D fifteen ay D twelve nito? Hindi kayo ma, hindi kayo masunog? one thousand watts to mga kaibigan. So try natin tong ano natin, <laughs> speaker natin kani. D twelve lang yung ano natin. D twelve.
So guys, pasyal kayo dito sa store dito sa Quiapo bago lumiko dito sa Recto mga kaibigan ha. So ang ganda ng mga ano nila, hindi na tayo lumibot dito kasi nga kung tutuusin, suki na rin natin to dahil nga pumili tayo dito, legit naman. So sinubukan natin sa ano natin, hindi natin napagana, no? So ayan, medyo <laughs> gagabihin na naman tayo sa pag-uwi natin. Trito mga kaibigan. Medyo maliit lang din natin uh, amplifier na ito mga idol. Pero maganda ngayon yun, maganda yung kalabog niya, no? Maganda yung kalabog nito mga idol. So yan guys, ano, try na natin guys. one thousand watts to mga kaibigan. So subukan natin to sa ano natin mamaya, no? Kasi okay naman eh. Bibili ka? Ah. Okay guys, isusubok yung microphone mga idol.
Medyo na madilim na, medyo padilim ng mga idol. Oh. Medyo padilim na mga idol. Ayan, susubok microphone mga idol.
Hello. Hello. Hey, sound check. Testing mic.
Ayan na guys, okay. Medyo maganda na yan. Ano. Okay guys. So ayan, may palpak lang four hundred. Okay. So pinalik natin, pinalik na natin, no, para ano, no. So okay.
Want it, and life don't seem familiar when I'm lonely without you. I keep bringing us back to life.